Saya. Kaya, chicken joy na.
Yan mga boss, no? Hawak ko na dito yung payslip na binigay sa amin ni company. Bago kami sumahod ng Friday, binibigay na to. Ang sahod na namin dito tuwing Friday. Tapos, bago mag-Friday, binibigay na tong payslip sa amin para alam na namin yung kung magkano yung sasahodin namin sa darating na sahodan sa Friday nga. Tapos, titignan natin kung nakakaipon ba talaga kami dito o magkano ba talaga yung sinasahod namin dito. Kasi ang sahod dito sa amin, hindi per oras, per katay. Kaya pag mas madaming katay, mas madaming sahod. Pero pagka naman konti yung katay, hindi na reach yung minimum, dadagdagan nila yung sahod mo para yung sahod mo, tamang-tama pa din sa pinirmahan mong kontrata, hindi naman siya bababa. Kahit na mababa yung katay namin, dadagdagan nila yun. Tama ba? Kita nyo ba? Ayan. Lalagay ko to sa screen. Ayan dyan. Ito yung unang payslip. Tingnan natin. Dito sa pay rate, ang sinahod lang talaga namin dito, 391. Tapos may nakalagay dito, holes. Siguro additional to na baka. 93. Pagpaplasin mo yan ngayon, ang total niyan, 484. Lalabas yan dyan sa screen. Kaso lang mga boss, may tax pa yan. Lalagyan pa ng tax. Tapos yung national insurance. Tapos yung misdeduction. Yung miscellaneous, ito yung ano, ang libre lang pala sa amin dito, bahay lang. Tapos yung pagkain daw, kinaltas sa amin, yung pagdating namin dito, binilang kami ng mga pagkain eh. Kinaltas sa amin sa sahod yun. 10 pound lang naman yan.
Tapos, ang total niyan mga boss, ang sinahod talaga namin nung Friday, 341. Ayan, compute nyo na lang sa Pilipinas kung magkano yan. Siguro mga nasa 20 plus pagka hindi bumaba yung palitan. Pero wait lang yan mga boss. Yan lang talaga yung ano, sahod namin. Tapos, ito naman pangalawang payslip namin. Ganun din. Pero dito mga boss, mas mataas yung piece rate namin kung nakikita nyo dyan sa screen. 528 ang ano namin sa sahudin. Ang problema lang, meron nakalagay dito, UKBI makeup. Hindi pa namin natatanong yan kung ano yan eh. Tapos nagpataas naman dyan, meron dyang joining bonus. Yung joining bonus na yan mga boss, pagdating namin dito, binigay na sa amin yan. Kumbaga parang allowance na namin yan dito. Tapos nakakuha ulit kami ng pangalawa niyan, nung nakuha na namin yung ATM, may laman ulit yung ATM namin. Bali sa ATM na namin pala to nakuha pareho. Akala namin, bayad na yung ano namin. Sa yung quarantine namin, hindi pala. Yung pala yung joining bonus. Kaya pala meron kaming sinasahod kahit na naka-quarantine kami. Problema lang dyan mga boss, dahil mataas yung sahod mo, mataas din yung tax namin. Ayan o. Tax, 223 pounds. Laki niyan mga boss. Tapos yung national insurance pa, 96. Tapos kaltasan pa ng bahay. Ayan o, 100. 100 per week yung bahay namin dito. Tapos sa bahay namin, ano naman na siya, kasama na lahat. Wifi, tubig, kuryente. Tapos every week may tagalinis pa ng bahay. Miski kasulok-sulukan, lilinisin yan. Aayusin yung kama namin. Tapos yung mga kumot, papalitan. Pati yung tuwalya, papalitan din yan. Pero sa kumot, siguro isang beses sa isang buwan lang pinalitan eh. Ewan ko, baka nilalaban nila yon. Tapos ayan mga boss oh, yung taxable pay na total talaga nitong ano namin, sinahod talaga ng January 21, 1,117. Pero dahil nga kinaltasan ng insurance, ng tax, ng rent, ng miscellaneous, itong miscellaneous namin na to na misdeed, ito na yung joining bonus na binigay agad sa amin nung ano, nung pagpunta pa lang namin dito. Nakuha na namin to. Ngayon, kinaltas na. Kumbaga, na-advance na kasi nila eh, kaya kinaltas na nila. Tapos, ang total na lang na sinahod namin dyan mga boss, 325.
Compute nyo na lang magkano yun sa Pilipinas. Hirap mag-compute kasi ano eh, paiba-iba yung ano namin dito eh. Minsan 68, minsan 69. Nung nakaraan 70, 71. Ngayon 68 na lang, baba. Kaya hindi ako nagpapadala sa asawa ko eh. Iniipon ko dito. Ito naman mga boss, yung pangatlong payslip namin. Yung piece rate dyan medyo mataas din. 521 yung sasahodin sana namin kung walang tax tsaka walang insurance. Tapos may joining bonus pa, 427. Ito naman yung nakuha namin na pangalawang joining bonus. Ang problema lang, nakuha namin agad kaya kinaltas na din nila to. Ayan o, 371 sa Miss Deb. Tapos yung tax naman, 189.90. Kumbaga, pati yung joining bonus namin, nilalagyan nila ng tax. Kaya ang laki-laki ng tax namin, 189. Siguro, makakabili na ako niya ng ano, tatlong sapatos na ano, Air Max. Ah nga pala mga boss, bumili ako kahapon ng Air Max na sapatos tsaka itong damit ko, Puma. Minsan lang ako makapagsuot niyan. Sa Pilipinas, 500 lang, pwede na eh. Dito, di ako makakita ng 500 eh. Meron, pero ang ninipis ng ano, tela. Tapos, siyempre malamig. Hindi man natin kailangan ng manipis sa tela dito. Lamigin ako eh. Ayun na nga mga boss, ang baba lang ng sinahod namin nung January 28. 296 lang. Tignan nyo na lang mga boss kung nakakaipon ba. Yung isang payslip ko pala nung kauna-unahan, hindi ko nakuha yun eh. Na ano ko? Na ano ba yun? Naiwanan ako nung ano kaya hindi ko nakuha yung payslip. Pero dito mga boss, sa totoo lang, kahit na medyo maliit tong sahod namin kaysa sa ibang company, nakakaipon kami dito. Nakakapagpadala naman yung mga kasama ko sa Pilipinas. Ako lang hindi yata nakakaipon eh. Pero sapat naman mga boss kasi yun nga, nakakaipon, nakakapagpadala. Siguro sa matatabi mo sa isang buwan namin, sa isang buwan namin dito, nakapagtabi kami ng ano, mga nasa 50,000. Tapos, siyempre magpapadala ka pa. Kaya lang naman kami nakakatipid dito kasi yung pagkain dito sobrang mura. Yung 20 pound namin na allowance per week, Sobra na yun sa isang linggo. Kayang-kaya mo nang tipidin yun kasi mura nga lang yung mga bilihin dito. Mura lang yung karne tsaka yung gatas. Di na namin kailangan ano. Yun nga lang, syempre, pag bibili ka pa ng mga sabon, kasama na din pala yun dun sa ano. Bumili ako ng sabon nung nakaraan eh. Tapos bumili na din ako ng toothpaste. Yun. 20 pound. Pang isang linggo na yun. May sabon na, may bigas na ng 5 kilo, may karne na na pang isang linggo, may itlog, may tinapay. 20 pound lang, makakatipid naman eh. Yun lang mga boss, no? Shoutout muna tayo. Tsaka kung naintindihan nyo ba itong pinagsasabi ko dito. Papakita ko naman yan sa screen, pinakita ko naman yan sa screen eh. Kaya tignan nyo na lang, i-post nyo na lang. Makikita nyo naman dyan kung magkano talaga yung sinasahod namin. Kayo na lang mag-compute. Kasi wala akong cellphone eh. Yan lang cellphone ko gamit. Yan mga boss, no? Ako naman, sa isang buwan ko dito, sa lahat-lahat na ng gastos namin dito, labas na lahat. Siguro yung natabi ko, sabihin na natin nasa ano, nasa 50,000, labas na lahat yon. Tapos nakapagpadala pa ako sa asawa ko ng 20,000. Ngayong buwan kasi malaki-laki talaga yung sinahod namin kasi nga may joining bonus kami. Bayad na yung kahit naka-quarantine kami, bayad na yun. Di lang pala mahigit 20,000 yung napadala ko sa asawa ko. Nasa ano din, nasa 30 to 40,000 na yung napadala ko sa asawa ko, tapos may ipon pa ako dito. Pero ngayong Valentine, syempre, papadalan ko yan ng pambili niya ng laptop kasi nag-aaral yan eh. Baka mamaya magtampo. Yan. Sa sunod na vlog ko mga boss, namili kami ng ano eh, ito damit tsaka sapatos. Tingnan natin kung magkano ba yung mga sapatos sa ano, sa Taunton UK. Kasi gumala kami dun eh. Kasi masyadong mahaba tong video na to para isunod ko pa dito. Kahapon lang yon. Ito, sinuot ko na nga yung bago. Titignan natin kung magkano yung sapatos, kung magkano ba talaga yung sapatos ko dito. Kaya maraming salamat boss. Tapusin ko na yung vlog ko dito. Salamat! Yun mga boss, no. Shoutout muna tayo, no. Sa mga solid na sumusuporta sa akin dito at saka sa mga subscriber ko dyan, maraming maraming salamat sa inyo. Sana mag-subscribe din kayo kung naintindihan nyo talaga itong pinagsasabi ko dito. Yan mga boss. Shoutout sa'yo pareng Aldwin Mendez. Pangatlong shoutout mo na to pare. Ilalagay ko na yung mukha mo dito. Shoutout sa'yo. Shoutout naman dyan sa from Taiwan. Shoutout sa'yo Simon Briones na nandyan sa Taiwan, mga butcher. Shoutout sa inyo dyan mga pre. Salamat sa suporta. Saka kay Christian Nakita, Silong, dyan sa Parko Caloocan. Maraming salamat boss. Tuloy-tuloy mo yung pagnood mo.
Kay Yumat, shoutout din sa'yo, boss. Salamat sa pag-subscribe. Salamat sa suporta. Maraming salamat. Kay Lord Cowell Mandique. Lord Cowell Mandique, maraming salamat. Ito na yung shoutout mo. Maraming salamat sa'yo, boss. Salamat. Shoutout kay LB Brillantes. Alam ko, papunta ka na din dito.